Hulaan nyo to. Nasa larawan o nasa picture kung anong klaseng nuts ito. Napakasarap ito. Kaya alika, panoorin ninyo hanggang matapos ang aking video. Magandang umaga po sa inyong lahat. Sa araw na ito ay may papakita ko sa inyo kakaibang puno. Ito po ay pambira lang makita po dito sa atin sa Sibuyan, Romblon. At sikat na sikat ito kung minsan kung alam ninyo. Ito naman ay madaling hanapin. Ito ay nasa tabi lang po yan ng dagat o kaya sa kabundukan o kaya sa kapatagan. Alam niyo ba ang punong ito, ano ito? Ang puno pong ito ay ang talisay. Yes, tama kayo dahil ang talisay na ito ay isang uri ng puno na nagbibigay rin sa atin ng masarap na pagkain. Yun nga lang, ito ay bibiakin pa natin ito o hanapin pa natin ang kanyang laman. Pero sa araw na ito ay namumulot tayo ngayon ng talisay na bunga dahil kukuha tayo nito para kainin natin. At alam nyo ba, ito ay tinatapon lang nila at saka ang iba, ipinababayaan na lang nila. At ito yung mga kinuha natin ay medyo may mga gulang na o kaya matanda na ang bunga. Nahulog lang ito dahil kinakain ito ng mga ibon o kaya paniki. Kaya sa araw na ito ay mamumulot tayo dahil napakarami oh. Kung inyong pagmasdan, libreng-libre lamang po yan. Libreng-libre lamang ito. Kaya ano pa, pupulot tayo dahil sabi daw nila ito daw ay nuts. So dati, pinabayaan ko lang ito, hindi ko iniintindi dahil ito ay pagkain nga lang na parang ligaw na pagkain o kaya prutas. So marami nagsasabi na masarap daw to kaya iyan, sasamahan ninyo ako. Talagang kukuha tayo nito at ipapakita ko sa inyo kung ano ang laman nito. Pero tuturuan ko pa rin kayo kung paano magbiak ng prutas na ito dahil matigas ito ang kanyang ano eh, kanyang pinaka-shell. Kasi bago ko tayo magbibiak nito, pinag-aralan ko ng mabuti pa rin kaya mahirapan kasi nakita ko dun sa mga kasamahan ko na magaling silang magbiak talaga. Ayan, kung nakita ninyo yung bunga po, yan po yung bunga po ng ating kukunin. Ngayon ay bata pa, kaya hindi natin ito siya pwedeng kunan ng laman o kaya yung pinaka-nuts niya dahil batang-bata pa. Di ba nakita niyo yung dahon? At yan po yung talisay na puno at saka yung bunga niya. Ayan, di ba? Napakagandang pagmasdan at masarap po dyan magpasilong. Dahil po nasa tabing dagat po tayo, sa ilalim po tayo niyan ay marami pong pasilungan dahil bukod po sa magandang kanyang mga dahon tsaka mga sanga ay makapal po ito at doon po tayo sisilong sa kanya. Kaya malaking pakinabang po ng talisay. At Panibago naman po tayong dampot niyan. Lumipat po tayo doon sa ating kaibigan dahil marami pong bunga doon. Talaga namang doon ako nanguha ng maraming marami talaga bunga ng talisay. At inisa-isa ko kahit yung luma na ay may laman pa rin at mga bata kasi ang dami pang nahuhulog. Hindi nyo pa alam na itong talisay kapatid ito ng pili. Kaso nga lang ang pili ay grabe sa tigas ng kanyang shell dahil hindi basta-basta mabiak siya ng kutsilyo. Minsan nga ang ginagamit pa ay itak para makuha lamang ang laman niya. Pero ang lasa nito ay lasang mani. Ang talisay na ito, malinamnam. At hindi naman siya matamis, hindi naman siya maalat, hindi naman siya mapait, mga ganon. Normal ang lasa niya. Pero alam nyo ba ang gagawin ko? Mamaya o susunod na araw, ipapakita ko sa inyo kaya abangan nyo. Gagawa tayo ng panocha gawa sa talisay, kaya aabangan ninyo yan. So nangunguha talaga ako niyan, eh, napakadami oh. Kasi hindi pinapansin kasi ng may-ari yan ang bunga ng talisay dahil marami na sila. Tsaka isa pa, uh, naglilinis yung ating kababayan o kaibigan. Kaya kinuha ko talaga itong talisay para ipakita ko sa inyo kung anong klaseng prutas ito o bunga o kaya nuts. Siyempre, karamihan lang ito nakakaalam yung mga probinsyano o probinsyana. E dito yan sa amin sa Sibuyan, Romblon, kinakain yan. Kaso nga lang, kailangan magtiyaga ka talaga kabibiak ng bunga na to dahil kapag hindi ka magtiyaga, hindi ka talaga makakakain. Pero pinagtiyagaan ko na talaga ito dahil ipapakita ko talaga sa inyo kung paano magbiak ng talisay. Kaya, syempre naman, kailangan kainin natin mga prutas nito dahil darating na panahon, lahat ng mga pagkain hindi natin nakakain ay makakain natin. Dahil kung dumating yung panahon na magkaroon ng tagutom o yun nga, magkaroon ng gera o ano paman, eh alam natin makakainin natin dahil ang mga ito naman hindi nakakalason at isa pa nakakatulong ito sa ating kalusugan. So ayan, nakakuha tayo ng isang bag talaga na talisay. Isang eco bag yan, at uh, talaga napakadami niyan. At uh, talaga namang binigay lang niya sa akin ng kaibigan. Kaya akala mo kahit malaki yan, maliit lamang lamang yan.
Ito na po yung atin pong nakuha doon sa tabing dagat at doon po sa ating kaibigan po kay Ayeng.
O ayan, nakita nyo na. Biniak-biak ko na yan dahil hindi ko pinakita sa inyo ang video kanina na napakarami.
So hindi ko na po pinakita sa inyo kung gaano kadami.
Ipapakita ko sa inyo ngayon kung paano ko ito nabiak ng madalian.
Di ba pinakita ko sa inyo na isang bag po ito. So kakonti na lang po ang naiwan para madali pa tayong matapos.
So kakunti na lang yan sa eco bag, di ba? So ito ituturo ko sa inyo dahil gusto ko malaman ninyo para hindi kayo mahirapan.
So ituturo ko po sa inyo kung paano po ito magbiak ng ating pong talisay. Ayan, ipapakita ko sa inyo para naman hindi kayo mahirapan at hindi kayo masusugatan, di ba?
So ingat lang talaga kayo kung magbibiak kayo ng talisay dahil matalim ang kutsilyo.
So halika, samahan ninyo ako. Dahil sa araw na ito, maganda ito dahil magkakaroon tayo ng pagkain na libre lamang.
So gagawa tayo ng maayos na pagbiak.
Kasi minsan hindi ito pinapansin ng mga tao sa paligid.
So ayan, no, wala na mga laman yan. Talagang kanina pa talaga ako nag-umpisa at hindi ako nag-video.
Kaya ano pa hinihintay nyo? Let's go! Magbiak na tayo.
So ayan, dandahan lang po.
May kutsilyo po tayo.
Ating papakita, ayan.
Ito po tayo no, sa pagbiyak nito ay madali.
May matalas pa tayong kutsilyo at ayan.
Kunin po natin
Kailangan po yung papagbibiak po tayo ay sa pinakapuwet niya.
kailangan po natin dito sa gilid, maghanap po tayo ng uh, bato.
Hindi po yung sa gilid ha, kundi sa puwet po. Dulo-dulo po yan, harap tsaka likod. Parang, ayan o, sa tinutubuan niya at tsaka yung sa pinakabunganga niya.
Dito na po sa puwet.
Diyan po tayo magbibiak. At dandahan lang kasi baka tayo masugatan. Medyo matalim ang kutsilyo. Pero madali lang yan biakin.
So medyo sandwich
Kasi ito ay bago tong talisay kaya medyo mahirap siyang biakin. Pero ang iba ay madali lang. Ayan. Tinataktak ko siya sa bato kasi pag hindi natin itataktak sila sa bato, masusugatan tayo. So ayan, nakita nyo na oh. Oh. Pero unti-unti natin kukunin ang laman. Ayan oh, diba? Kung nakita nyo, napakalit lamang, parang stick lang siya na medyo one inch ang kanyang haba at ang laman niya ay kulay brown.
Ulitin
Ayan, dandahan lang talaga yan. Pagbasta nyo maigi dahil hindi ito mahirap magbiak. Ito yung madali lang, basta makuha nyo lang yung tinuturo ko sa inyo. Yung pinakapuwet niya at doon nyo talaga isisentro yung kutsilyo para mabiak siya ng diretso.
Medyo mahirap po ano. Pero kung malalaman mo ang pagbiyak nito, ay madali lang.
Kasi kapag hindi nyo makuha yung diretso, ibig sabihin nun, ilang beses kayo magbibiak nun hanggang sa hindi nyo makuha laman o kaya masisira.
Mahirap lang ito So madudurog ito kapag
Gaya niyan, oh. Medyo hindi perfect yung pagkabiak ko, pero hindi naman siya mahirap na biakin. Kasi nakuha ko na yung ano niya, kahati niya eh, o kalahati. O ayan oh. Kaya pag nasanay ka na kabibiak nito ng bunga ng talisay, hindi ka na mahirapan dahil mape-perfect mo na ito. Gaya ko, pinag-aralan ko talaga mabuti ito. Kaya pinakita ko na sa inyo kung paano ang technique. Kasi kung hindi ko ito papakita sa inyo ng maayos, mahirapan kayo. Yun, di ba? Napakasimple lamang. Yung nga lang, dahan-dahan lang talaga tayo sa pag-biak nito dahil baka masugatan tayo. At isa pa ay malinamnam tong pagkain na ito, maraming bitamina.
Yung walang laman.
Yung gaya niya, no, walang laman. So itatapon natin yun.
Hanap tayo
At ito'y libreng-libre lang na sa kalikasan.
ng
Kaya maging masipag lang tayo sa pagkukuha ng mga bunga tsaka laman nito.
kung walang puro bata pa yan.
So meron talagang walang laman at merong lam-, may laman. Kasi minsan yan, mga bata pa nahuhulog. So ito'y matatanda ng iba.
Yan.
Kaya, ang iba kasi may balat pa. Hindi natin alam kung may laman o wala kasi bibiakin talaga para talaga makuha natin ang laman. O, diba? Ang haba. Itsura talaga yan ng
Kung makita ninyo,
pili. Ganyan na ganyan ang pili. Ayan, oh, may laman pa talaga yung talisay.
kinakain po yan ng bata.
O kaya may balat pa. May balat pa siya.
So makain po yan mga
Oh. May laman niya sa loob. At ganyan. Kaso lang, medyo mahirap makunat-kunat pa yung kanyang pinaka-shell. O, ayan. Gaya nun. So, hindi natin nakuha laman nun. Pero, Yan o. Oh. Tinaktak talaga yan ng mabuti. So, ayan. Oh, nakuha agad natin, di ba? Oh, di ba? Ganun lang kasimple. Makuha natin yan. Kaya, hindi man mahirap eh. Hmm. Tiyaga-tiyaga lang. Libre na, kukuha ka lang. At kung gusto mo na ibenta mo, pwede mo ibenta. Pero abangan yung magluluto ng panotsa ha. Ayan. Sa part two natin, magluluto tayo nito. Tuturo ko sa inyo. Pwede nyo pagkapirahan pag meron kayong tanim na talisay na puno ito. So nga lang eh, magtiyaga lang talaga tayo para may nilaga. Hmm. Di ba? O, di ba nakita niyo na talaga yan? O. Kaya napakadaling tanggalin. Magandang business yan kasi wala ka namang gastos eh. So, ito lahat po ang nakuha po nating laman na talisay. So, ayan. Sa isang bag po iyan. Ayan, isang bag po iyan ng ating pong eco bag. Ilan po ang laman nito. Marami-rami na rin po. Kaya abangan nyo po kung ano lulutuin ko dito. May gagawin po ko dito special.
Lagay natin dito mga basura para makita nyo talaga na isang bag po yan ng eco bag. Kahit kahapon po ay kumuha talaga ako doon sa aking kaibigan. O isang araw, hindi pala kahapon. So kasi kahapon ay linggo, ay nagpahinga po ako. So ayan. Yan po ang ating nakuha. At ilagay pa natin yung ibang laman niya. Alas yan, Mingming. Ang pusa eh. Para masama rin. Yan po. Di ba nakita niyo? Oh. Talaga, ayan.
Ang nakita nyo naman po ang laman, kalit-lit lang, di ba?